So good day mga ka-earner. Ngayon nga pala ay pag-uusapan natin ang mga challenges natin sa pag-aalaga ng kambing. So ano nga ba ang naging challenges ko sa pag-aalaga ng kambing? Siyempre marami tayong dapat i-consider, pero ang una kong challenge ay yung pagkain nila. Kung nakikita nyo naman ka-earner, itong farm namin, itong lugar namin ay medyo maluwag na kung tutuusin. Ito ay approximately almost four hectares, pero one hectare lang itong dito sa baba, yung damo. Then puro puno na lahat sa paakyat sa bundok. So, bakit nga ba naging challenge pa rin ang pagkain? So, kahit na madaming damo, kapag one week umulan ng diretso, so yun nung last time, ang lakas ng ulan. So, hindi ko sila mapalabas. Kailangan ko silang bigyan ng pagkain nila. So, kung ang alaga, kung ang alaga nyo ay hindi masyadong marami, kung halimbawa, dalawa, tatlo, wala masyadong problema doon. Pero dito ay thirteen sila. So, kapag malakas na nga ang ulan, ang nagiging problem ko ay hindi ko sila pwedeng palabasin. Kapag pinalabas ko, magkakasakit sila. So, dumating nga yung time na ganun, pinalabas ko at nagkasakit sila. So, dapat i-consider na natin yung pagkain ng mga kambing. So, kahit na meron din akong mga kakawate dito. So, madami rin namang kakawate, pero barely enough yun para sa mga kambing natin. So, yung kakawate nga pala ay isang legumes or legumbre. Katulad din ito ng ipil-ipil, pero mas maganda para sa akin ang ipil-ipil. So, ayan na nga ang ating kambing. So, nandito na yung iba sa kulungan. So, ang mga challenges, yun, ang unang-una ay ang pagkain. Kaya dapat bago pa kayo mag-alaga, kung wala pa naman kayong pambili ng kambing, halimbawa wala pa kayong pambili at gusto nyo talaga mag-alaga, na-inspire kayo na mag-alaga ng kambing, ay i-consider nyo nang magtanim ng mga legumes, tapos yung napier grass. Nagtanim din pala ako, pero still, hindi pa rin enough yun. So, kahit na maraming damo dito, isa pa, kapag hindi, na, hindi naman malakas yung ulan, halimbawa ganito, so pina-, pinapabayaan ko lang sila dyan sa grazing area natin. So, ang gusto ko mga ka-earner ay yung rotational grazing. Ang gagawin natin, ang kailangan natin gawin, hindi pa rin enough dahil yung mga damo na nandyan ay, ang mga damo lang na nandyan ay hindi naman yung mataas sa protein, more on carbohydrates yan. So parang kanin nga yung damo natin. So itong kambing na to ay isang puro, <laughs> purong native mga ka-earner. Ito ay pure breed, si Carol. Sabi nung napagbilihan ko. Pero if ever man na F four siya, okay lang ito kasi F four ito eh. So if ever na F four yan si Carol, okay lang din. Hindi naman tayo lugi sa pagbili. And then, ayan na nga.
Dapat i-consider natin yung nutrition. Ano bang makukuha nila sa mga pagkain nila mga ka-earner? So, ano bang makukuha ng ating mga kambing? Masustansya ba ito? So, dapat din ay merong mga vitamins. So, dapat proper nutrients, protein. Kailangan nila yung protein. So, dapat meron kayong mga legumes tulad ng, sabihin ko yung mga legumes, mulberry, ipil-ipil, kakawate or madre de cacao, madre de agua. Mga yan. Then, isama nyo na yung forage nila, yung napier grass, maramais. Yan mga kailangan nyo itanim mga ka-earner kung gusto nyo mag-alaga ng kambing. Um, kahit wala pa kayong kambing, unahin nyo na yung tanim. Ano pa ba? Maramais, mulato grass. Hindi ko lang sure, parang same lang naman sila ng maramais na itsura. Mulato grass. So, yun na nga mga ka-earner. Yun ang isang challenge ko sa pag-aalaga ng kambing, yung food nila. Next naman, itong pabahay. So, maganda naman na nag, meron na akong pabahay. Gumawa ako ng bahay nila. Pero, in terms of yung kwarto, nagkulang ako sa kwarto. Kaya yung isang kambing ko ay nakunan, yung isa nating native, nakunan siya dahil sinusuwag nitong bower natin. So, nanunuwag niya yan mga ka-earner. Mukhang mabait lang, pero hindi mabait. <laughs> Ayan, ito mabait tong back natin. So, itong pabahay, dapat ay meron ding, pero kung yung mga kambing nyo naman, na, nakita nyo naman wala, walang mga, kahit na, pero kahit na ganun, kahit walang mga nanunuwag, dapat meron din talagang kwarto specified for the buck. May kwarto din dapat yung, yung ano nyo, buntis na kambing, dapat nakahiwalay din talaga. Para mas maganda, mas ma-monitor nyo kung kailan nyo gustong mab-, mag-, mabuntis yung kambing, dahil nakakulong yung buck. So, kahit na nasa isang kulungan sila, may kanya-kanya silang kwarto. At hindi rin sila nag-aagawan sa pagkain kapag nagbigay. So, yun nga mga ka-earner, yung isang challenge ko dito ay yung paglalagay ng proper spacing sa kanilang bahay. So, ano pang next? So, meron na tayong yung food nila. Tapos yung pabahay. Ano pa yung naging challenge ko? Yung mga sakit. So, ano nga ba ang mga sakit na na-experience ko dito mga ka-earner? Sa maiksing panahon pa lang na nag-aalaga ako ng kambing, ay na-experience ko agad yung unang-una dyan yung pagkakaroon ng white sa mata. Hindi ko alam kung anong tawag doon, pero parang may katarata kung sa tao. So yun, may white. Ipapakita ko. Ito, yung kambing na to. Ayan.
So, wala pa rin siya pangalan mga ka-earner. So nag-white na nga yung isang mata niya yan. And then, kala ko mabubulag na. Then nag-message ako kay Zoe and Zoe, or Zoe and Zoe, Zoe and Zoe. Bumili ako ngayon nung, may nabibili din naman sa Shopee. Yan. Bumili ako nung gamot sa mata. Yung pinapatak, um, ang tawag doon, yung, basta meron yung pinapatak mga ka-earner sa mata. <laughs> Nakalimutan ko yung tawag. Ah, check ko nga pala, nandito pala yun. So, ang gagawin nyo lang, ipapatak nyo lang yun ng twice a day. Eh, once a day lang pala. So, sa, pero dalawang patak. Isang beses lang kayo magpapatak sa mata. So, dapat nga may tagahawak kayo. And then, after nyo ipatak, ito, dito. Biogenta Drop. Super effective nito mga ka-earner, dalawang araw lang. Yung mata niya, pure white na, hindi na makikita yung isang mata niya. Dalawang araw lang ay okay na agad. So, yun nga mga ka-earner, Biogenta Drops. Dalawang patak sa isang mata. Kapag dalawang mata yung meron, tag dalawang patak sila. So, yun ay gumaling agad mga ka-earner. Akala ko nga ay mamamatay na. So, yun ang unang sakit naman na challenge ko. And then ano pa ba? Sumunod yung mga ubo nila at sipon. Dahil nga yung ulan nun ay steady, walang tigil, nilalamig sila. So, bago nga pala itong, bago ko sila nilagay dito sa bahay na to, meron pa, doon pa lang sa may bahay dati, wala pa silang, ito inayos ko lang yung kulungan ng baboy dati. Hindi nababasa pa rin sila. Ngayon, nagkakasipon sila. And then, inuubo. So, yun ang problem. So, ano ang gamot naman para doon? Meron din akong in-order kay Zoe and Zoe. Pero ang unang gagawin dyan, vitamin C. Yun, meron ng vitamin C powder. Ihalo nyo sa inumin nila. Pero okay naman na yung maglaga kayo muna ng dahon ng dahon ng bayabas. Tapos yung dahon ng oregano, ilaga nyo yun. Tapos halo nyo sa inumin nila, painom nyo. Pwede nyo lagyan ng molasses. Ayan, mas magiging, mas magiging okay sila. So nanunuwag na naman ang ating bower. Lalagyan natin sa kwarto niya. Hindi dyan. <laughs> So kung pwede, organically, organic muna yung gamitin natin. Mga natural remedies, home remedies. Yan muna ang ipainom natin mga ka-earner sa ating mga kambing. So minsan nga kapag ganyan mga ka-earner ay yung kambing walang tigil ang ubo, nasa mid lang. So dito na mga ka-earner, punta na siya sa kwarto niya. Carol, pasok na. Yung pagiging mapayat naman nila ay dahil ngayon sa pagkain last time. <laughs> Kapag bago-bago pa lang, hindi pa alam kung paano yung, kung ilang, anong pagkain dapat. Akala ko dati yung damo okay lang sa kanila. Dapat pala mayroon ding legumes, protein. Kailangan nila ng protein sa katawan.
So, ayun nga mga ka-earner. Dapat natin i-consider yung ano natin, yung nutri nutritious food, tapos vitamins. So, yung sakit, ano pang sakit na encounter ko, yung pinaka-latest na na-encounter kong sakit. So, para doon sa mapapayat, magbigay lang kayo ng, purgahin nyo sila. Purga, nagpurga, fenbendazole at saka albendazole. Yung fenbendazole para sa mga buntis. And then yung albendazole ay para naman sa mga hindi buntis. Pero kung bata pa, yung ano lang ang ibigay nyo, fenbendazole. Yung ganito, fenbendazole. Tapos yung, yung galing kay, baka naman, <laughs> ayan, fenbendazole. Tapos yung albendazole, meron din ako dito. Then mag-inject kayo ng iron at B-complex. Yan nga ang ginawa ko mga ka-earner. Kaya ngayon ay malulusog na sila. And then yung kakawate, nagbibigay ako ng more protein at ipil-ipil na rin kung minsan. So, kapag umaakyat nga sila dito ay dapat may nakaready ng pagkain. Pero ngayon, kakatapos lang ng online class ko, hindi na ako nakapagbigay ng pagkain ngayon. So bawi na lang bukas para sa kanila. So yun nga mga ka-earner ang nangyayari sa ating ang challenges na na-face ko. At yung pinaka-latest, ang challenge na na-face ko, napilayan. Una, nakunan yung kambing ko dahil nga sinusuwag, no? So dapat may proper management. Tapos, napilayan yung isa kong kambing, yung galing ng Batangas. Napilayan si Ilap. So ito nakunan, si Linda, itong native natin. Medyo malaki na yung anak niya kasi sinusuwag, na-stress siya. Yung bloated, yun naman, dahil nga syempre, bigay na ako ng bigay ng pagkain. Tapos nabusog pa siya sa labas, na-overeat. Ngayon, nabigla. Hindi natunawan o kinabag. Ito, na-bloated to. Galing din Batangas ito mga ka-earner. F two. Si Snow. Hi Snow. Yan. Ganyan yung tiyan niya kahit umaga na. Malalaman nyo yun mga ka-earner. Dahil umaga na, ganyan kalaki yung tiyan niya. Wala naman siyang kinain. And then, hindi siya lumabas. Nung una siyang lumalabas to, eh, tumatakbo. Ito na napilay sa ilaw. Kasama yan lagi. Tapos, ang nangyari, umiiyak siya. Lagi siyang humihiga, umiiyak, hindi siya kumain. Hanggang four days siyang hindi kumain yon. So, nung una ay, binigyan ko lang ng, pinainom ko lang with molasses. Tapos, sumunod na araw with yung, with mantika at baking soda. Hindi, umepekto naman konti pero hindi masyado. Kaya nung pangatlong araw, binigyan ko na siya ng, ano binigay ko is, is no? Halos pangalanan ko na siya ng bloated eh, dahil bloat siya. Ang binigay ko ay Sprite mga ka-earner. Huwag niyong kakalimutan yan. Kapag bloated, Sprite. So meron pa akong isang dinatry. Sabi nila okay din daw yung gata ng nyog. Pwede nyo rin i-try. Pero madali lang kunin yung Sprite. Bibili lang kayo ng maliit na boteng Sprite. Yun na ibigay nyo sa kanya, ipa-, ipainom nyo. I-direct nyo na sa bunganga niya. Mat-, mawawala yung kabag niya sa tiyan. And then, ano pa pa?
Challenges, yun pa lang naman. And yung ang pinakamalaking challenge sa pag-alaga ng kambing mga ka-earner, lalo kung full time kayo sa kambing nyo, ay financial. <laughs> So financially, medyo mahirap mga ka-earner, kaya dapat bago kayo mag full time sa pag-alaga ng kambing, dapat ay marami na kayong ipon, and then dapat ay complete na yung mga bakod nyo, ganyan, kasi yung bakod pala tas yung pagpapatrabaho. Kaya nga ako na rin yung isang, yung labor, kaya isa na lang kinukuha ko na tumutulong sa akin. Si kuya ko pa, kaya medyo tipid. Ganon, kami lang nagawa, gumawa lahat ng mga ka-earner. Tapos ito ako na to, yung mga, yung pakainan, D I Y na yan, tsaka, at itong kwarto nila, hindi pa nga natatapos mga ka-earner. So ayan, ganon ang mga, yun ang mga challenges natin mga ka-earner. So yun lang, dapat we are always hungry for knowledge mga ka-earner. Dapat marami tayong alam at willing tayong matuto sa pag-aalaga ng kambing. So hindi rin enough yung mga nakikita nyo sa YouTube. Sa YouTube dapat ay nagsiseminar din. Dahil kaya lang sa akin, di ko alam kung saan dito, wala namang seminar. Kaya more on sa mga kapwa natin na nagba-vlog din, doon din ako natututo, and then yung mga natututunan ko, sinishare ko rin to sa inyo. Yun yung, lalo na yung mga personal experiences. Kahit na marami na tayong alam mga ka-earner, kapag na-experience natin yung isang bagay, mas maganda ito kapag ito ang shinare natin based from what we have experienced. Dahil nga, syempre, may masasabi ko talaga na nangyari, yun, na-bloat yung kambing, na-experience ko, and then hindi siya namatay, nagamot, anong ginawa, ayun, talagang proven. Pero hindi naman lahat ng gagana sa akin mga ka-earner, ng pwede sa akin ay pwede sa inyo. So iba-iba rin tayo, magkakaiba rin ng experiences, at pwede natin i-try kung ano yung magandang gawin. Wala namang masamang i-try dahil okay naman sa akin. And then pwede nyo rin itong gawin. Di ba Rosa? <laughs> Yan si Rosa, buntis na ata. Sa anin at Anglo yan. Kapatid niya ito. So kaya nga pala sila naging F four mga ka-earner. Dahil nga may lahi kasi silang sa anin. Kaya sa anin at Anglo, hindi sila pure breed. May lahi kasi silang Anglo at sa anin. May haling, halong sa anin kaya hindi pure breed na Anglo. Ayan. So, yun lang mga ka-earner. Keep safe always. Happy farming. Keep in touch lang. So, God bless everyone. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.